Okay, bakit tumataba ang tao? Talakay natin ito, mga ka-low carb. Ano? Ang tunay na sanhi ay tinatawag na hormone. Ito yung tinatawag na insulin. Hindi lang ito tungkol sa calories, yung maraming calories na kinakain, kundi hormones ang nagdidikta ng ating FatStorage. Okay. So, yun ang gist of the matter. Ano? Tuwing kumakain tayo, mga ka-low carb, ang pagkain, lalo na yung mga pagkain na mataas sa carbohydrates katulad ng kanin, tinapay, noodles, soft drinks, kabilang dyan ang cake at iba pang matatamis na mga pagkain, immediately tumataas ang asukal sa dugo. Ang katawan ay agad-agad naglalabas ng insulin mula sa pancreas para isaayos ito. Pero ang insulin kasi, bukod sa pagpapababa ng blood sugar, ay may isa pa siyang mahalagang gawain. Itinatago niya ang sobrang asukal bilang taba. Kapag laging mataas ang insulin sa ating katawan, hindi mo matutunaw ang iyong taba. Lagi kang nag-iimbak ng taba. So yung asukal mo, nako-convert yan into fat at nai-store yun, nag-iimbak ng taba. Yun ang tinatawag na, yun yung trabaho ng iba pang gawain ng insulin. Ano? Liban doon sa pag-regulate ng ating blood sugar, na asukal doon sa dugo, ay nag-iimbak siya ng fat. Okay. Yun yung unang dahilan ng pagtaba. Ano ang ikalawa? Ang papel ng carbohydrates at sugar sa mataas ng timbang. Hindi taba ang nagpapalaki sa atin, kundi ang carbohydrates at sugar na nagpapataas ng insulin. Okay. Ang keyword ulit dito, huwag kakalimutan mga ka-low carb. Kapag tumaas ang insulin, walang ibang dahilan yun kaya tumataas yung carbohydrates. Ang carbohydrates kasi kapag ka naiproseso sa ating sistema, yun ay nagiging glucose, yun yung sugar. Kay kanin yan, kay pansit yan, kay tinapay yan, kay milkshake yan, kay cake yan. <coughs> Excuse me. Nakukonvert yan into glucose at nagiging sugar.
Kung tayo ay mahilig sa mga prutas, na matatamis na mga prutas, of course, lahat ng mga prutas ngayon ay matatamis, yun naman na kapag kinain na natin ay nagsisilbi siyang fructose, at yun naman ang asukal sa mga prutas. So, naiimbak yun doon sa ating katawan at nako-convert ito. Yun yung tinatrabaho ng ating insulin. Kapag kinakain natin yon, tumataas lagi ang antas ng insulin natin. Kung ganon, mga ka-low carb, kapag madalas tayong kumakain ng high carb na mga pagkain, ano? Siyempre, madalas ding tumataas ang insulin. Sa paglipas ng panahon, isang dekada, dalawang dekada, tatlong dekada, hanggang senior ka na, 60 years ka nang kumakain ng ganyang mga carbohydrates at matatamis na pagkain, ang katawan natin ay nagiging insulin resistant. Ibig sabihin, hindi na ito epektibong tumutugon sa insulin. Ang magiging resulta nito, mga ka-low carb, lagi kang nasa FatStorage mode. <laughs> Isipin mo, lahat ng mga pagkain mo ay nai-store mo, no? At naiimbak, naiipon dahil FatStorage mode ang iyong kalagayan na. Over time, ano, dekada-dekada ka nang kumakain ng ganyan. Kahit konti lang ang kinakain mo, kahit maliit lamang, ay hindi ka papayat dahil lagi mataas ang iyong hormones, ang iyong insulin. Lagi kang gutumin, ano? Karaniwan, nakakaramdam tayo ng 2 oras, not more than 3 hours. On the average, after 2 hours na kakakain pa lamang natin, ay parang gutom na naman tayo, no? Kahit kakakain lang natin halos, ano? Kapag insulin resistant ka na, nakakandado ang taba sa katawan mo. Parang mayroong susi ang insulin at hindi mo mabuksan ang pintuan para sa process ng fat burning. Kaya nakalak, nakasarado, no? Mataas ka, insulin resistant ka, no? Walang mangyayaring fat burning process sa iyong sistema. Kaya sinasabi ko nitong nakaraang episode natin, mag-walking ka man, mag-running ka man, mag-gym ka, maghapon, 24 oras ka, mag-treadmill, mag-exercise ka, hindi ka papayat dahil hindi yun ang solusyon. Yung insulin kasi ay nakalak. Hindi kailanman magkakaroon ng fat burning process sa iyong sistema.